Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Sa vlog na are raga, pag-uusapan natin ang isang good news at saka dalawang bad news. Ang good news raga, today ay i-announce natin yung mga solid ragas na bibigyan natin ng Ciao Raga t-shirt. Samantalang ang bad news naman ay para sa lavoro domestico. Ano ga yung bonus or incentive na up to 3,000 euros na sa 2024 yan na ibibigay pero hindi entitled ang mga colf at saka badanti. Pero pagdating sa mga bayarin, lalo na pagdating sa taxes, sa 2024 naman ay magiging focus ng tax authorities ng Italian government ang paniningil sa mga colf at badanti. Para malinawan ka raga, alamin natin ang detalye, dopo na sigla, partiamo. Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Ikaw ga ay mag-aayos ng dokumento. Gusto mo ga na mag-apply ng bonus. Kailangan mo ng information na maaaring makatulong sa iyo. Ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para na sa gayon ay makakapag-adapt ka at makakapag-integrate ka ng mas maayos din sa Italia. Ano lang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At din sa aking Facebook page, Chad Will Guide. Sana ay mag-follow mo ko diyan. Pwede rin na isubscribe mo ko diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. O Raga, bago tayo mag-start, i-remind muna kita kung bakit ga tayo magbibigay ng Ciao Raga t-shirt. Panoodin mo Raga ang short video na are. Raga, gusto mo ga rin na magkaroon ng garning limited edition na Ciao Raga t-shirt? Kasi bibigyan natin yung mga ragas na deserving. So, garni ang ating gagawin. Dahil lang gusto ko na pasalamatan yung mga raga na nagbibigay sa akin, nagre-regalo sa akin ng stars. Mula October 9 hanggang October 31, doon sa bawat video na aking may upload, kung sino yung mayroong pinakamalaki ang naibigay sa akin na stars, yung pinakamaraming stars ang nabigay sa akin ay bibigyan din natin, papadalhan din natin ng Ciao Raga na t-shirt. Ibig sabihin ay pwede ka kahit ilang beses na magbigay ng stars kasi ito-total natin yan. Kaya ang gagawin natin, mula October 9 hanggang October 31, itatali natin yung mga stars na binigay sa atin. Tapos, yung top 3 na raga, na kung saan ay sila yung mga nagbigay sa akin ng stars, yun ang ating riregaluhan, padadalhan natin ng Ciao Raga na t-shirt. Kahit na ikaw ay malayo sa Milan Raga, ay bibigyan pa rin kita. Kung ikaw ay makakasali diyan, ipapadala ko sa iyo ang iyong Ciao Raga t-shirt. O ano Raga, G ka na?
Unahin muna natin yung nagbigay, yung nagregalo ng super thanks doon sa YouTube kasi meron din tayo doon ipamimigay. Congrats sa iyo, Raga Eden Yehey. Mismo doon sa October 9 na vlog, siya ay nagbigay ng super thanks. Kita mo Raga, siya ay nagregalo sa akin ng super thanks na 2 euros laang. Pero nagkaroon na siya, mabibigyan na siya ng Ciao Raga t-shirt. Si Raga Clarence YTV naman, siya kasi ay nandoon sa Hong Kong. Nagbigay rin siya ng super thanks pero pasensya na, hindi ako makakapagpadala ng t-shirt diyan sa Hong Kong. Comunque, maraming salamat sa iyo at saka shoutout sa iyo, Raga. Sa YouTube ay isa laang na solid Raga, si Eden Yehey laang ating mabibigyan dahil wala na namang iba pa na qualified na nagbigay ng super thanks mula October 9 hanggang October 31. Raga Eden Yehey, sana ay ma-PM mo ako, sana ay mag-reach out ka sa akin. Para na sa ganun ay magkausap tayo, malaman ko kung taga saan ka ga, para maipapadala ko sa iyo, maibigay ko sa iyo yung iyong Ciao Raga t-shirt. Sa FB page ko naman ay marami na mga solid Ragas ang nagbigay sa akin, nagregalo, nagpadala ng stars mula noong October 9 hanggang October 31. Pero gaya ng ating nabanggit at in-explain natin doon sa mechanics na yung top 3 laang, yung merong pinakamadami na ibinigay na stars, sila yung ating bibigyan ng Ciao Raga t-shirt. Ang una na bibigyan natin ay si Raga EB. Nagpadala siya sa akin ng stars, bali ay 50 yung total na stars na binigay niya noong October 9. Ang sunod naman ay si Raga Emil Claire. Ang total naman na stars na binigay niya sa akin ay 60. Nagpadala siya ng stars noong October 16. At ang patatlo, kasama doon sa top 3 ay si Raga Julie. Ang kanyang total na stars na naipadala sa akin ay umabot ng 100 na stars. Nagpadala siya ng 50 stars noong October 25, tapos ay 50 stars ulit noon namang October 30. Congrats sa inyong tatlo. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Sana ay ma-PM nyo ako yung tatlong ragas na iyan para na sa ganun ay magkausap din tayo at maipadala ko sa inyo yung inyong Ciao Raga t-shirt. Para naman doon sa lahat ng mga solid ragas na nagpadala rin sa akin ng stars pero hindi umabot doon sa top 3, shout out sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong lahat doon sa inyong patuloy na pagsuporta sa akin. Ari naman yung bonus na active pa rin until end of 2023 at patuloy pa rin na magiging active ang bonus na are hanggang sa 2024. Para ikaw ay makatanggap ng bonus na 20 euros, magpadala ka sa Pilipinas at gamitin mo yung TapTap Send. Tapos ay dapat na gagamitin mo rin yung promo code na RAGACHAD doon sa iyong unang padala. Tapos sa TapTap Send ay pwede kang magpadala sa Pilipinas ng libre.
As in, wala kang charges na babayaran dahil no transfer fee. Secured ang padala, mabilis, tapos ay mataas pa ang palitan. Pwede magpadala gamit ang TapTap Send ang mga Pilipino na nasa sa US o kaya naman ay sa UK, sa Canada, sa UAE, at saka sa mga bansang arena nandyan sa European Union. Good news din dahil kahit yung mga nandoon sa Austria ay pwede na rin gumamit ng TapTap Send. Pwede ka na magpadala sa mga major banks doon sa Pilipinas o kaya naman ay sa mga mobile wallets gaya ng GCash at saka ng Maya. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan. Kung ikaw ay masugid na nanonood ng aking mga vlogs ay marahil malamang na ikaw ay aware na na sa 2024 ay mayroong bagong bonus or aiuto na ibibigay ang gobyerno para doon sa mga ina na naglalavoro na mayroong at least dalawang anak. Sa vlog na ari ay diyan nating na-discuss yung tulong na manggagaling sa gobyerno, yung plano nila na pagbibigay ng tulong doon sa mga ina na naglalavoro na mayroon silang at least dalawang anak na maaaring maibigay nila ay up to 3,000 euros. Kapag ka kasi yung isang ina naglalaboro siya tapos ay meron siyang at least dalawang anak, sa 2024 ay mayroong tinatawag na decontribuzione. Okay, yan yung ibibigay sa kanila. Entitled sila dyan. Or yung tinatawag din na tax exemption. Maaaring umabot yan up to 3,000 euros. That way, makakatipid sila. At the same time, magkakaroon pa ng additional na 3,000 euros doon sa kanilang income. Ang kaso lang Raga, habang nagkakaroon ng linaw ang tungkol diyan sa bagong bonus na iyan para doon sa mga ina na nagtatrabaho na mayroong at least dalawang anak, ang mga colf, badanti, babysitter, yung mga nasa lavoro domestico pala, ay hindi entitled diyan, hindi kasama. Kahit pala yung isang ina na naglalavoro tapos ay mayroon siyang at least dalawang anak, hindi pala entitled na makatanggap ng bonus na iyan up to 3,000 euros kapag ka nasa lavoro domestico. Yan palang bonus na iyan ay applicable laang para doon sa ibang mga tipo ng lavoratori dipendenti. Hindi lang diyan walang karapatan ang nasa lavoro domestico. Maging doon sa increase para sa isang buwan ng congedo parentale, hindi rin kasali ang mga nasa lavoro domestico. Kasi nga, binabayaran lang naman ni INPS sa lavoro domestico ay yung maternità obbligatoria na 5 months at hindi yung congedo parentale facultativo. Kahit doon sa tinatawag na allattamento, yung ibang mga lavoratrici dipendenti, sila entitled diyan. Pero yung mga nasa lavoro domestico, hindi rin entitled diyan. Kahit pa doon sa tinatawag na congedo per la malattia del figlio, hindi rin kasali. Kaso ay hindi lang yan ang bagay na dapat na tanggapin ng mga nasa lavoro domestico. Kasi sa 2024 ay may mga bonus, may mga aiuto na matatanggap yung ibang mga lavoratori dipendenti. Pero ang mga nasa lavoro domestico, gaya ng binanggit natin kanina, hindi sila entitled doon sa iba ng mga aiuto. Pero sa 2024 naman ay magiging focus ng tax authorities ng Italian government ang pagkukontrol sa pagbabayad ng buwis ng mga nasa lavoro domestico. Baka Raga, hindi mo pa napapanood ang vlog na are, I suggest na panoodin mo para na sa ganun ay magiging aware ka sa magiging sitwasyon sa 2024. Sa gayang paraan ay malalaman mo kung kailangan mo gana ikaw ay mag-file ng modelo 730 o modelo unico. That way, maiiwasan mo yung sakit ng ulo o kaya naman ay magiging problema più avanti. Hindi ko alam Raga kung ano ang iniisip mo, pero mapapatanong ka na laang, di ka? Bakit kapag ka mga benefits ay napapag-iwanan ang lavoro domestico? Pero pagka ang usapan naman ay mga bayarin at pagbabayad lalo na sa kaukulang buwis ay kukontroling maigi ang mga nasa lavoro domestico. Ikaw Raga, ano ang masasabi mo sa padali nilang are? I-comment mo lang ang iyong opinion. Hayaan mo Raga, huwag kang mag-alala, once na mayroon ulit na update regarding sa bagay na yan ay babalitaan kita. Kaya importante kung halimbawa na until now, hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na, hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss na mga videos. At din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ako diyan at pwede rin na i-subscribe mo ako diyan para lagi kang magiging updated. Sana wag mong kalimutan na mag-thumbs up at importante, malaking tulong sa akin kapag ka na-share mo rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!